Alam niyo ba kung ano ibig sabihin nito kapag ginaganito kayo ng amo niyo? Ganito, ang kamay. Ibig sabihin yan, sandali lang, or maghintay ka konti, or sa ano pa yan, digigasway, yung ganon pagka-Arabic, ang ibig sabo- sabihin. Ngayon, may nakita ako na isang video ng kabayan natin na sinabi, sabihan mo daw ang amo mo ng ganito. Huwag na huwag niyong gagawin yan sa amo niyo. Sabi pa sa caption niya, gagawin niyo, gaga, gaganituhin niyo yung amo niyo kung matapang kayo. Ay, mga kababayan natin na nagtuturo ng mali-mali. Huwag kayong gaganyan sa mga video niyo na magtuturo kayo ng mga mali-mali dahil baka gayahin kayo ng mga baguhan pa. Huwag kayong magpadami lang ng content at magagawa kayo ng mga maling content. Paano na lang kapag mapahamak si kabayan? Paano na lang mapagalitan si kabayan? At o, sisantihin si kabayan? O ano pa man gagawin kay kabayan na masaktan na lang dahil sa content niyo na mali. Kung magpapasikat kayo, yung sikat kayo dahil tama ang ginagawa nyo, hindi yung sikat kayo dahil sa kamalian na tinuturo ninyo. At kayo naman na mga nanonood, piliin nyo yung ipalo ninyo na nagtuturo ng tama, hindi nagpapadami lang ng views or nagpapadami ng comment or nagpa-viral viral, viral lang. Dahil alam nyo yung epekto ng mali na turo. Okay lang sa mga matagal na dito, naintindihan yun, hindi talaga gagawin. What if sa mga baguhan pa, tapos hindi nagbabasa ng comment, sabihin lang diretso, basahin lang diretso, tapos gagawin. No. Or else, hindi, yun nga, hindi nagbabasa ng mga comment doon kung anong ibig sabihin. Gagayahin ka. Ngayon, anong mangyayari kapag napahamak sa kabayan? Nakakatulong ka ba? Hindi ka nakakatulong, kabayan, sa ginawa mong video. Instead, nagpapahamak ka ng kapwa mo. Yun ang totoo dyan. Kaya piliin nyo rin yung mga ipalo ninyo na nagtuturo ng tama, hindi yung kabulastugan ang ginagawang content. Okay lang naman na Magturo tayo ng mga ganito kung uh, wala tayo sa ibang bansa ba. Pero kung andito kayo tapos sabihin yung gaganunin niyo yung amo yung babae, malaking kamalian talaga kabayan nga magtuturo ka ng mali. Isang kasinungalingan, isang panluloko sa kapwa, isang pagkakamali na ginagawa mo na ikakapahamak ng maraming kababayan natin. Alam mo yun ba? Mm. Kaya huwag kayo magtuturo ng mali-mali. Huwag kayo magtuturo ng ikapahamak ng mga kababayan natin, okay? I-share ang video natin para malaman ng ibang kababayan natin na nanonood sa inyo na nagtuturo ng mali-mali na hindi kayo dapat tularan or hindi kayo dapat panoorin.